Ang Sulu Archipelago, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga at Davao Region. Posible ang malalakas na ulan lalo na kung may thunderstorm.
Ang bulen, ang bulen, ang
At mga kapuso, kapag may intense thunderstorm, posible rin umulan ng yelo o hail. Sa Baguio District sa Davao City, nagbagsakan ng mga butil ng yelo na sinlaki ng
chocolate. Kakain ng spaghetti.
Kanta ka, kanta.
Happy birthday.
Kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Birthday mo ba yan, Esra?
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Gusto dito red. Red.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Red.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Lola. Yeah. Blow the candle. Blow niya, blow. Oh, wala yata ano. Oh, yay! Sino may birthday?
Si Tita. Sino may birthday?
Ayun, oh.
Si Red? Si Red?
Ayun. Ayun.
Happy birthday, Red!
Si Lola yan eh.
Red! Matunaw na yung ice cream mo!
Hello, what's up mga boss? So, birthday ngayon ni Mama, November twenty-nine. Ayan. So, ayun na nga mga boss. Yan. Ihain na natin yung mga plato. Ayan. Hina hinalo na rin ni Kayla yung spaghetti kanina. Ayan. Sandok na tayo ng kanin. Init. Nasira yung rice cooker kaya dyan tayo nagsaing. Ouch, sakit. Ayan. Pinagpalit muna namin para malapit sa akin yung crispy pata. Kumuha ko ng plato para kay Ram. Favorite niya yung spaghetti. So, ako muna, kukuha muna ako ng spaghetti. Nag-order lang tayo sa Jollibee ng spaghetti.
Yan, guguntingin na natin yung pata. Sarap, panglutong mga boss. Sulit na sulit. Sa mga gustong bumili, yan. Kung kilala nyo si Dabu. Yan, nagtitinda sila. Hmm, sarap, pati sausawan, sarap. Kinamay ko na mga boss, pati spaghetti. Kain mga boss. Food trip. Ayan na si Ram. Sinus-, sinubuan na lang siya ni Kyla. Ayan. Nakita ni Ram yung soft drinks. Ayan, may kinakain pa siya Sunday. Ayan, subo muna siya spaghetti. Hmm, sarap ng kain ko mga boss. Pati spaghetti, kinakamay ko na. Ayan. Pag kasi nasa bahay lang, talagang nagkakamay lang talaga ako. Ayun, nakita na ni Ram yung soft drinks, oh. Buti nga at kumakain na siya ngayon. Napakapihikan sa pagkain. Ayan, may soft drinks pa. Sina Dianah, next batch kasi hawak-hawak niya si Red. Hmm, sarap ng spaghetti. Ayan. Ano muna. Happy birthday pala kay Mama. Ayan. Kain lang ng kain mga boss. Kuha pa ako ng balat. Sarap ng balat, malutong. Happy birthday, Ma. Lagi kang tsugay ang puso mi. Kaluguran da ka. Love you.
Thank you for watching mga boss. Please subscribe to my YouTube channel, Mario Jose Santos, and to my Facebook page, Mario Jose Santos. Maraming salamat mga boss. Ride, camera, action!